Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagpulong si Pangulong Bongbong Marcos at Vietnam President Van Thuong tungkol sa usaping agrikultura at ang kontrobersyal na South China Sea. Kasabay niyan, pumirma rin ang dalawang state leaders sa ilang kasunduan, kabilang ang Rice Trade Cooperation at Agricultural and Cultural Cooperation. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Nagpulong sa isang bilateral meeting sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vietnam President Vo Van Thuong para palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Pinag-usapan ang agrikultura, kalakalan, maritime cooperation at defense. Pumirma ang dalawang pangulo sa ilang kasunduan kabilang ang Rice Trade Cooperation, Incident Prevention and Management pagdating sa South China Sea, gayon din ang agricultural cooperation. Ang Rice Trade Cooperation Memorandum of Understanding ay lumilikha ng isang balangkas para masiguro ang sustainable na supply ng pagkain sa gitna ng epekto ng climate change at pandemya. Sumang-ayon ang Vietnam sa pagsusupply ng white rice sa Pilipinas sa loob ng 5 taon sa murang halaga. Tinatayang aabot ito sa 1.5 million hanggang 2 million metric tons kada taon. Kaugnay nito, ang Memorandum of Understanding naman sa Agriculture Cooperation ay may layong magtatag at ipagtibay ang 19 na areas of cooperation, kabilang na ang high-value crops, mga livestock at aquaculture. Bukod sa kasunduang ito, inaasahang ding magpapalitan ng datos ang dalawang bansa tungkol sa mga polisiya, plano at iba pang rice trade-related activities. Pagdating naman sa usapin ng issue sa South China Sea, napagkasunduan nina Marcos at Van Thuong na mas pag-igtingin pa ang kanilang ugnayan sa mga miyembro ng ASEAN tungkol sa maritime issues.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Pangulong Marcos para sa visit invitation at kinilala nito ang paglago ng ekonomiya ng Vietnam. Binigyan diin ng dalawang lider ang pagtutulungan ng dalawang bansa na parehong layunin ang pagkakaroon ng kapayapaan at kaunlaran. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakipagsanib puwersa ang Supreme Court sa Pag-ibig Fund para mabigyan ng abot kayang bahay ang kanilang mga empleyado. Ito raw ay tulong na rin sa kanilang mga kawani na magkaroon o makapagpundar ng tahanan para sa kanilang mga pamilya habang nagseserbisyo sa Supreme Court. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakipagsanib puwersa ang Korte Suprema sa Pag-ibig para mabigyan ng abot kayang pabahay ang kanilang mga empleyado. Lumagda ang mga ito ng Memorandum of Understanding para sa pagpapatupad ng Group Sale of Real and Other Properties Acquired o ROPA Program. Layo nitong makapili ang mga empleyado ng Korte Suprema ng property mula sa listahan ng acquired assets o home matching sa accredited developers ng Pag-ibig. Bukod pa ito sa alok ng Pag-ibig na individual housing loans sa mga kwalipikadong court employee.
Pinag-aaralang isama ang mga kontraktual na mga empleyado sa mga makikinabang sa service charge na kinokolekta ng mga establishmento. Dahil sa kasalukuyan ang nakikinabang lamang ng mga manggagawa rito ay ang mga regular na empleyado. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Nirerebisa ng Department of Labor and Employment ang mga nakasaad na Implementing Rules and Regulations o IRR sa batas ng ating bansa para sa service charge. Tumutukoy ito sa Republic Act 11360 na siyang nagsasaad na ang service charge na kinokolekta ng mga establishmento tulad ng mga hotel at restaurant ay dapat ibinibigay ng buo sa lahat ng covered employees. Ayon kay DOLE Bureau of Working Condition Head Alvin Corada, kanilang isinama sa bagong IRR ng batas ang mga rekomendasyon mula sa mga labor group para anya mabigyang linaw kung sino-sinong mga empleyado ang sakop ng service charge law. Sa panayam kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, sinigurado ng kalihim na naipapatupad ang naturang batas mula pa anya noong ipinagtibay ang Labor Code. Paglilinaw pa nito, sa service charge na nakokolekta ng isang establishmento, 85% dapat ang napupunta sa mga manggagawa at 15% lamang ang nakukuha ng management. Pero dagdag ni Laguesma, sa pagdaan ng panahon ay nabago na rin ang hatian sa pagitan ng may-ari ng establishmento at mga empleyado nito. Pero paglilinaw ng kalihim, sa kasalukuyan, ang mga nakikinabang lamang na manggagawa rito ay mga regular employees. Kaya't pinag-aaralan na isama rin ang mga kontraktual na manggagawa sa makikinabang sa service charge.
Review ngayon dahil yung mga manggagawa na nakikinabang sa pangkasalukuyan doon po sa service charge na nakukolekta ay yung mga regular workers lamang ng establishmento.
Eh, ganun?
Yes, wala yung hindi nakakasama yung mga manggagawa ng service provider, yung mga contractual.
Contractual. Ah, eh bakit ganun?
Yun nga, bakit nga ganun? Kaya it actually triggered nung atin po <laughs> napansin yan, sabi ko, bakit ganun? Kung parehas ang tanong natin, bakit ganun?
Ah. Oo.
Dapat ayusin natin ayon sa batas.
So kailan matatapos ang review, Sec?
Eh baka lumabas na po yung implementing rules and regulations sa ngayong linggo na ito.
Giit ng kalihim, layo ng pagrerebisang ito na maging mas maigi ang mga batas para sa mga manggagawa at bigyan ng solusyon ang mga hindi tamang implementasyon ng batas. At yun ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Aprobado na ng Kagawaran ng Edukasyon ang unti-unting pagbabalik ng mga paaralan sa bansa tungo sa old academic calendar. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Aprobado na ng House Committee on Basic Education and Culture ang resolusyon upang unti-unting ibalik ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo mula sa kasalukuyang Agosto. Napagtibay ito sa hearing ng komite na pinamumunuan ni Pasig City Representative Roman Romulo. Ayon naman kay DepEd Director Laila Ariola, mayroon ng nakadraft na memorandum ang kagawaran para sa pagbabalik ng June to March school calendar. Ngunit unti-unti o gradual daw itong gagawin para hindi mabitin ang bakasyon ng mga guro maging ng mga estudyante. Dagdag pa ng DepEd, hindi magagawa sa school year 2024 to 2025 ang pagbabalik ng klase sa Hunyo, ngunit posible ito pagsapit ng mga susunod na taon. Mahigit sa 100 mga kapulisan mula sa PNP Region 8 ang magiging bahagi na ng bagong batch ng Revitalized Police na papalit sa mga pulis na nakatapos na ng kanilang programa. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Jane Galit Bantayan.
Mahigit 100 naman ng mga bagong pulis mula sa PNP Region 8 ang idineploy dito sa lalawigan ng Northern Samar. Sila ay magiging bahagi ng tinatawag na Revitalized Police sa barangay. Silang magiging kapalit naman sa mga dating Revitalized Police na natapos na sa kanilang programa doon sa mga barangay sa bayan ng San Roque, Northern Samar. Kahapon, isinagawa isang send-off ceremony at turnover sa Northern Samar Police Provincial Office Multipurpose Covered Court. Dumalo nga dito si Mayor Ana Abalon ng Municipal Mayor ng San Roque. Ang dating Revitalized Police ay tapos na sa nasabing programa at papalit na dito itong mga bagong deploy na kapulisan. Doon pa rin naman ito sa mga barangay ng Balod, Bantayan, Kurukunog, Malabago, Balnasan, Lawaan at Pagsanghan sa nasabing bayan ng San Roque, Northern Samar. Nanguna sa turnover kahapon si Police Colonel Sonny Umingan, ang Northern Samar Police Provincial Director. Kabilang sa aktibidad ang turnover na rin ng mga equipments at mga documents mula sa outgoing teams ng Revitalized Police sa Barangay doon naman sa incoming teams. Ito ang magiging bagong assignment ngayon ng mahigit 100 na mga bagong kapulisan na idineploy dito sa lalawigan ng Northern Samar doon sa nasabing mga barangay sa bayan ng San Roque. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, RH34 Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Makatatanggap ang mga magsasaka sa bansa, lalo na ang mga major rice-producing provinces, ng 10 bilyong pisong halaga ng financial aid para mapalakas ang produksyon ng ani sa bansa ngayong taon. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Makatatanggap ng mahigit 10 bilyong pisong budget ang mga magsasaka sa bansa ngayong taon bilang tulong sa kanila na mapalakas ang produksyon ng pagkain sa Pilipinas. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, ang 9.561 bilyong pisong halaga ay ilalaan para sa fertilizer discount vouchers, habang ang 510.4 milyong piso naman ay para sa fuel assistance sa ilalim ng Department of Agriculture o DA. Umaasa naman ang ahensya na makatutulong ang nasabing assistance upang lumakas at mapalago ang food output ng Pilipinas. Dagdag pa ng DBM na ang Fertilizer Aid Program ay ilalaan sa major rice-producing provinces at ang fuel assistance ay sasakop sa operational expenses sa pagbibigay ng aid.
Pinakawalan naman ng isang samahan o kumpanya na nagtataguyod ng mga hatchery sa mga pawikan sa Bataan ang nasa 270 na mga baby pawikan. Ang mga detalye sa balitang yan sa report ni Danny Kumilang.
Pinakawalan ang 217 piraso ng baby pawikan malapit sa hatchery ng Sagip Foundation sa Sitio Fuerte, Barangay Poblacion, Morong Bataan. Isinagawa ito ng 35 empleyado ng GN Power Dinginin Ltd, GNPD, kasama ang mga volunteers at residente sa nasabing lugar. Ang GN Power ay isang kumpanya na nagpapatakbo ng coal-fired power plant sa Mariveles, nakabilang sa mga nangangalaga ito at nagtataguyod ng hatchery ng mga pawikan sa Bataan. Dumalo sa nasabing aktibidad itong si Bataan 3rd District Representative Gila Garcia, Rafael De Leon, Provincial Environment Office, Sagip Pawikan Foundation President Arnold Mendoza, Barangay Chairman Gerson Garcia at GNPD Assistant Vice President for Community Relations Arcel Madrid. Sinabi ni Mendoza na kapag naging matanda na at nasa 25 taon ang pawikang babae, bumabalik ito sa lugar kung saan siya pinanganak at doon din ito nagbabaon ng kanyang mga itlog. Noong Hulyo na nakalipas na taon, Pumirma ang GNPD ng 3 taon na kasunduan sa provincial government ng Bataan na may 4.3 milyong piso na halaga upang i-adapt ang local hatchery ng pawikan. Ang programa ay bahagi ng flagship project ng Corporate Social Responsibility ng GNPD. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Limang Thai acts haharanahin ng Pinoy fans sa LoveCon 2024 concert sa February 10. Ang mga detalye sa balitang yan panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Feb Ibig is just around the corner at para magpakilig ng Pinoy fans, babalik sa Pinas ang Thai alternative band Tilly Birds para sa LoveCon 2024 Feelings Ain't Overrated na gaganapin sa February 10 sa SM Skydome.
Mabuhay! Na-miss niyo pa kami?
Na-miss namin kayo.
Yeah, see you guys at LoveCon 2024.
Ang Tilly Birds na binubuo nina Third, Billy at Milo ang siyang nasa likod ng ilang pinupusuang Thai songs gaya ng Same Page, Just Being Friendly at It's Gonna Be Okay. Mga kasama ng Thai alt trio Tilly Birds sa isang gabing tugtugan, ang treasured Thai balladeer na si Boy Sompob.
I'm so excited to finally be visiting Manila.
Napakinggan si Boy Sompob sa mga OST ng hit Thai series gaya ng Lovesick, Until We Meet Again at Love by Chance. Samantala, ihanda rin ang pusong ma-in love sa mga awiting handog ng Thai alternative pop duo Tail.
Kamusta kayo? Kami po ang Tail. Kayo ba ay sawi sa pag-ibig? Then come and join us as we sing your heartbreaks away at LoveCon.
Magpapakilig din sa Pinoy fans ang pop rock band Three Man Down, hatid ang kanilang chart-topping hits tulad ng If You Truly Love Me at City. At manghaharana rin sa kanyang pagbabalik bansa ang Thai actor-singer na si Boss Chai Kamol.
Manila, will you be my Valentine? I be your Cupid for the day, so come and join me as I sing about passion and hidden feeling.
Para sa mga gusto pang humabol, bisitahin lamang ang events.wishlistlock.site para sa tickets ng LoveCon 2024, A Journey Through the Heart.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagpapakawala o pagpapalaya sa totoong tahanan ng isang samahan o kumpanya sa Bataan ng mga pawikan sa dagat. Nakatutuwa na isa sa kanilang mga gawain ay ang pagpapanatili ng maayos na habitat para sa mga pawikan, maging ang pagbuo ng hatcheries sa mga ito upang sigurado na mabuhay pa at mas dumami pa sila. Magandang hakbang rin ito upang mas mapanatili rin ang likas na yaman sa bansa Maging ang maiwasan ng pagka-extinct o pagkaubos ng mga pawikan sa Pilipinas. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalyst of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.